Hi everyone! So it's me, Janice again. At ngayon ay magkwentuhan na tayo. <laughs> Hindi. Yung sabi ko nga sa previous na video ko na ikukwento ko yung mga mali ko na mas magandang i-share ko sa inyo para matuto naman kayo sa akin. <laughs> Huwag niyong ulitin yung mali-mali ko. Yes. So ang gagawin ko is magbibigay ako ng mga tips para yung mga tips sa mga first timers or kahit hindi sa mga first timers. Pwedeng sa mga first timers na mag-abroad kahit hindi to sa Maldives. Pwede sa ibang bansa din. Kasi para sa akin talaga, dapat no, first time pa ako mag-abroad ay nagawa ko na ang mga ito. Okay, so number one is dapat basahin natin ng maayos. Basahin natin ng maigi ang mga kontrata natin. Yes. Pag na-receive na natin, dapat intindihin natin para hindi tayo ma-surprise o kaya hindi tayo magsisi after. Yeah? Halimbawa, yung pagpupunta ka sa abroad na mag-domestic helper. Tapos, yung nakalagay dun sa kontrata is mga ilang, may alaga kang dalawa, tapos may alaga kang dalawang bata, tapos dalawang aso, mga gawain sa bahay. Yun ang specific sa kontrata mo. Pero pagdating mo doon sa abroad na pupuntahan mo, ay may dalawa kang batang alaga, tapos lima pala yung aso, tapos meron pang mga old age na aalagaan mo. So, at least pag nabasa mo yung kontrata mo, pwede mong may rights ka na tanungin yon, o kaya may rights ka na, ay, pwede bang ganito? Kasi dito sa kontrata, hindi naman ganito. Parang ganun ba? So, mas maganda na intindihin ang laman ng kontrata. So, pag ayaw mo yung laman ng kontrata, di hindi mo siya isa-sign, di ba? Hindi mo siya tatanggapin pag ayaw mo. Ganon. Unless on, pero kahit ganon, pag wala sa kontrata talaga, kung ayaw mo, pwede mong tanungin. Kasi legal naman yung kontrata yun, di ba? Kasi nga, yun nga, para walang pagsisisihan sa huli. Yeah. So, ayun, ako naman, di ba, sa kontrata din, naka-specific sa kontrata yung mga benefits, ganon. Tapos, yung plane ticket, ganon. So, sabi ko nga sa previous na video ko, yung sa plane ticket ko, nung unang punta ko dito sa Maldives, yung usapan kasi namin, verbal lang kasi na usapan. So, ang sabi ng boss, ang sabi ng kaibigan ko, ang sabi ng boss is, babayaran ko yung ticket ko. Okay. Nag-okay ako doon.
Tapos, sa kontrata, nakalagay doon na sagot ng employer, yung return ticket. So, pagpunta mo dito at pag-uwi mo, sagot dapat ng employer yon. Kaya lang sa akin, inisip ko na lang yung usapan namin verbally na, sige, sasagutin ko yung ticket ko. Pero, yung pag-uwi, dapat <laughs> babayaran niya yon. Kaya lang, ako naman ang bumili ng ticket ko, hindi ko man lang siningil bago ako umalis. Kasi nga, sa super excitement ko na uuwi, nakalimutan kong singilin yung plane ticket ko. So, parang ako na yung nagbayad lahat sa return ticket ko. Diba, natapos ko naman yung kontrata ko. 2 years na kontrata ko sa kanya, natapos ko. So, at least, ako yung nawala. <laughs> Hindi yung boss ko. Hindi, ang point ko doon is, pag nabasa ko yung meron pala na, meron pala sa kontrata yon na sagot ng employer, at least, pag may usapan kami na verbal na usapan, at least man lang nakiusap ako na pwede bang, na lang, half-half tayo para same, di ba? <laughs> At, halimbawa, pag pumayag siya na parang half-half kami sa ticket, so at least nagtulungan kami, di ba? Na instead na siya lang or instead na ako lang ang magbabayad, at least nasa gitna. So, ayun, yung inisip ko na lang doon is okay lang. Kasi tinanggap ko naman nung una na okay, sige, babayaran ko ang ticket ko. Pero yung medyo masakit sa akin, <laughs> masakit, yung ticket ko pag pauwi. Oo, kasi bakit hindi ko siya siningil bago ako umuwi? Oo. So, ang inisip ko na lang is okay lang yun. At least, yung pera, nawalan man ako ng pera. At least, yung experience ko sa kanila ay napaka laking bagay sa growth ko as an employee, ganun. Na at least, ang experience, mas mahalaga yung experience kaysa sa pera. Ang pera pwede mong kitain, di ba? Pero yung experience talaga, sobrang malaking bagay. Yeah.
Yun. So, next na tip is yung ano, mas maganda na simula pa lang, start pa lang na mag-abroad ka is mas magandang magbayad ka na sa mga SSS mo, sa mga PhilHealth at saka Pag-ibig. Kasi sa akin nung una, hindi nila ako require na magbayad. So, nakaproceed ako sa susunod na step na hindi ako nagbayad sa mga yon. Late ko lang naisip na bakit hindi ako nagbayad nung una pa. At least ilang years nang ano, natapos, di ba? May ipon na ako dapat sa mga yun. Pero okay lang, magsimula tayo ngayon, pwede pa rin. <laughs> Oo. So, mas recommended talaga na mag-start na from the start. Habang nagsasahod tayo, at least sure na yun may ilalagay tayo, di ba? <laughs> Oo, kasi para sa atin din yun, para sa future natin yung mga SS na yun, mga Pag-ibig. Kasi pagdating ng time na uuwi na tayo, at least may gagamitin tayong loan o kaya'y pension, ganon. So, malaking bagay yun, promise. <laughs> According sa mga ano, naka-experience na. Yeah. Okay. So, number 3 na tip ko is yung matuto tayong mag-ipon. Yes. Napakahalaga ang mag-ipon, especially sa atin na nagtatrabaho abroad na malayo tayo sa ating mga pamilya. Yes. Hindi ko ibig sabihin na mag-iipon ka na talagang hindi ka gagasto sa sarili mo or hindi ka gagasto sa mga kailangan mo. Hindi rin maganda yung ganun. At least balance. At least, i-enjoy mo pa rin yung mga ano mo, yung mga gusto mong kainin, gusto mong gawin, gusto mong gamit. Kaya lang may limit yung mga yun. At least, sabihin mo na may 50% or 20% ka na gastusin, hindi yung gastusin mo lahat-lahat. Oo. At kasi napaka-importante talaga ang may ipon. Halimbawa, pag may ipon ka, sakaling biglang nawalan ka ng trabaho or ano ba yung tawag nila doon, yung nagbawas sila sa ng trabahador, ganon, yung employees, tapos nakasali ka doon sa natanggal, at least may ipon ka na gagamitin mo. Tapos, at least pag may ipon ka, sakaling ma-short ka, maiiwasan mo yung mangungutang. Mahirap kayang mangutang. <laughs> <laughs> Magdulot pa ng hindi pagkakaintindihan sa mga kaibigan at saka or sa mga kapatid or parents mo, ganon. Kasi na-experience ko na yun. Yung napakaganda yung pagkakaibigan nyo tapos dahil sa utang, ano, wala na. Cut talaga yung connection nyo na magkaibigan dahil lang sa utang. So, yeah, mas maganda yung may ipon ka para may gagamitin kapag magkailangan ka or ma-short ka, di ba? Yun. Isa pa is hindi tayo forever na magtatrabaho dito sa abroad. So, at least, in the future, na uuwi na tayo, at least may gagastusin tayo sa future natin. Oo. Kasi hindi naman tayo forever na magtatrabaho, hindi tayo forever na malakas dito sa abroad, di ba? Halimbawa, pag hindi tayo forever tayong maging single din, <laughs> sinong magagastos sa atin? Sino ang maswerte ka kung aalagaan ka ng pamilya mo, yung gagastusan ka ng pamilya mo. Paano pag uuwi ka na walang ipon, tapos bigla kang magkakasakit. Oh. So, ang ipon napaka-importante para sa emergency, sakaling magkasakit tayo o kaya'y sakaling yung pag magfa-family na tayo, at least may gagamitin tayo magsimula as a family. Parang ganon. Yung uuwi ka na lang ng walang ipon. <laughs> Ang hirap nun, di ba? So, napaka-importante ang may ipon. Yeah. Number 4 na tip is hindi dapat lahat-lahat ng sahod ay pinapadala at pinagkakatiwala. Ganon. Kasi, okay. Ganito. Pag magpapadala ka ng pera mo, ng sahod mo, at least sure ka na i-keep nila yun. Parang isi-save nila o kaya i-invest nila sa magandang investment. Hindi yung ginagasto lang nila ng winawaldas nila yung pera mo. Kasi ikaw din ang kawawa pag uwi mo sa Pilipinas, wala ka man lang mga ipon na gagamitin, di ba? So, ang hirap, hindi maganda. Kahit sabihin mo na pamilya mo sila, kahit sabihin mo na kapatid mo sila or parents mo sila, hindi masama na may budget ka sa kanila. Ito yung para sa inyo, ito yung para isave mo. Ganon. Kung pwede lang. Yeah. Last na tip. So, ito, panglimang tip na to. So, ang last na tip ko is sa mga ano naman, yung nakapasok na tayo sa trabaho, di ba?
Hindi yung tinamad ka na, eh mag-quit ka na sa trabaho. Kailangan natin pag-isipan. Dapat na hindi tayo magku-quit na wala pa tayong next na gagawin or next na trabaho. Kasi pag nabakantehan ka at hindi ka nakahanap ng trabaho, ayan, tapos wala ka pang ipon, saan ka kukuha ng gagastusin mo? Aasa ka na lang sa parents mo, aasa ka na lang sa mga kapatid mo, ganon. So, mas maganda na huwag kang magku-quit sa trabaho pag wala ka pang sure na pupuntahan, pag wala ka pang sure na trabaho na susunod na gagawin. Yes. So, ayun, naintindihan mo. So, napaka-importante na hindi agad-agad mag-quit sa trabaho pag pinapagod ka na o kaya na-boring ka na o kaya na-heartbroken ka tapos uwi ka na lang, ganon. Yeah, hindi recommended yung ganon. Kasi mahihirapan ka sa susunod na araw mo, susunod na <laughs> buwan or taon mo. Yun. Naintindihan ba? <laughs> Okay. So, yun yung mga 5 tips na pwede mong i-apply sa ano mo, mas lalo pag first time kang mag-abroad. So, maraming maraming salamat sa panonood at sana may natutunan ka. At sana pag nagustuhan mo, please click ka like naman at subscribe din para makatulong sa growth ng channel na to at saka at least family tayo dito, di ba? So, thank you, thank you so much. See you again. Eh, yes, pag baka may gusto kayong itanong at kaya ko namang sagutin, ay pwede nyong isend sa messenger ko o kaya yeah, sa IG or mag-comment kayo sa comment section. So, thank you so much. Bye!